Panginoon, tanggalin mo ang maraming stress sa buhay ko ngayon. Panginoon, maraming salamat sa laging pagbibigay ng pagkakataon sa aking buhay. Sa lahat ng unlimited na chances na hatid mo sa akin, mga pagkakataon na pwede kong gamitin para mas maging mabuting tao. Lord, alisin niyo po ang lahat ng aking stress o ang lahat ng stress na nasa akin po ngayon, Lord. Kayo na po ang magtanggal ng mabigat na nararamdaman ko. Kayo na po ang bahalang pagaanin ang aking araw-araw. Isinusuko ko na po ang lahat ng aking problema ngayon, Lord. Ikaw na po ang bahala sa aking mga kinakaharap ngayon sa aking buhay, Lord. Ikaw na po ang bahalang palitan ng blessings ang aking mga problema ngayon. Panginoon, pakilagay na po ang mga bagay sa aking buhay na makakatulong po sa akin. Ilagay niyo na po ang mga taong pwedeng makatulong sa akin. Alam ko po na kilala niyo po ang mga taong pwedeng makatulong sa akin, Lord. Lord, kasama din po ng dasal na ito, ilagay niyo rin po ang mga aral na kailangan kong matandaan, mga lessons na magiging gabay ko sa pagharap ko sa susunod na panahon. Ikaw na po ang mag-guide ng buhay ko, Lord. Ikaw na po ang bahalang i-direct ito kung saan niyo po gustong dalhin. Alam ko po na pinakamaganda ang iyong plano para sa aking buhay.